Ito po, Idol, sa atin pong unang sumbong at aksyon, meron po tayong follow-up dito sa kaso po na ito kung saan meron po itong YouTube title. Ang part 1 po nito, Jail Officer masisibak dahil sa atraso ni Mrs. At ang part 2 po nito is Jail Officer na iipit ngayon dahil sa kabalastugan ni Mrs. At ang part 3 po, DILG at BJMP iniimbestigahan na si Jail Inspector Elifer Soriaga.
At meron pong update sapagkat yung pong main office ng BJMP ay tumawag sa amin at nagsabing meron daw silang gustong ipahayag tungkol sa kasong ito na ilang araw namin tinatalakay dito sa Wanted sa Radyo. But before sa BJMP, kakausapin natin ang mga bagong complainant laban dito sa misis ni Jail Officer Soriaga. Bago ang lahat, kakausapin natin ang dalawang bagong complainant laban sa misis ni Jail Inspector Elifer Soriaga. Ang pangalan po ng misis ni Jail Inspector Elifer Soriaga ay Francine Soriaga. Si General Cesar Langawin, Director for Investigation and Prosecution ng BJMP National Headquarters, mamaya-maya ng konti makakausap natin. Siya yung nagsabing meron silang update tungkol sa kasong ito. Hopefully good news ito. For the meantime, kausapin natin si Elvira Cadiao, nag-invest ng 2 million, panibagong biktima, sa business ng gold jewelries kay Francine Soriaga na asawa ni Jail Inspector Elifer Soriaga. Ma'am Elvira, magandang hapon.
Hello. Hello, magandang hapon po, Sir Raffy.
Okay.
Ano, maraming salamat po, Sir Raffy.
Taga saan po kayo? Naiyak na si ma'am.
Taga-Antique po ako, taga-Antique.
Paano po kayo na nakuna ng 2 million ni Mrs. Francine Soriaga?
Nasa Hong Kong po ako noon kasi sabi ko naghanap talaga ako ng business dahil pagpubod na po ako dito sa Pilipinas. Ngayon, ang sabi niya, tutulungan nga niya ako dahil in-interview, yung nag-introduce yung pinsan din niya, kilala ko sa Hong Kong, maganda ito, ganun, yung business na ito, sayang din yung pera mo.
Okay.
Kasi yun ang retirement ko po doon sa Hong Kong, yung pera.
Okay. Okay.
Ngayon, pinadala ko sa kanya, tapos sabi ko, pagdating ko talaga dyan, ibigay mo sa akin yung pera na yun dahil kailangan ko yun. Pagdating ko talaga, paggawa ko ng bahay at saka yung business para may pera naman ako.
Okay.
Tapos, ang pagdating ko po dito, naku po, kung ano ang katakot-takot na ano, hirap ko pagdating ko, hindi niya yung iba noon, nasuli niya sa akin nung sa Hong Kong. Pero dumadami ng dumadami kasi pinapadalhan ng pinapadalhan ko siya ng pera. Kasi nga kailangan ko rin po
Okay. Yung pera daw po na binibigay mo sa kanya supposed to be invest po sa ginto.
Opo.
Magkano pong dividendo ang pinangako sa inyo?
75%, ganun, mga 75% ang nasa kontrata namin na ibabalik. Nagbibigay siya, pinapasok niya doon sa Sa Hong Kong, nung nasa Hong Kong ako. Tapos pagbalik ko po,
Paminsan-minsan. Ano yung sabi po ng paminsan-minsan?
mga 30,000, mga 60,000, ganun po. Mayroon akong resibo dito nung pinadalan po niya yung pera.
Pero hindi po yung actual na amount na ipinangako niya doon sa kontrata, na nakalagay sa kontrata na 75,000 every month.
Hindi, hindi po, hindi, hindi.
Okay. So, nung pagbalik niyo sa Pilipinas at gusto niyo na kunin yung inyong investment, ano pong sabi sa inyo?
Pagbalik ko po, sabi ko sa akin, balik mo muna sa akin yung 600 na yan kasi kailangan ko talaga yung pera. Pagdating ko, kailangan ko rin yung panggastos. Tapos, wala, habol ako ng habol, ang tagal, hindi niya, ano, kung saan-saan niya ako pinapapunta. Tapos sabi ko, bigyan mo talaga ako ng pera kasi kailangan ko na yon. Binigyan po niya ako ng cheque na 600,000.
Oh.
Nag-bounce naman po, wala na, sarado pala yung kanyang bangko. Kaya wala, hindi ko nakuha. Wala akong nakuha ang pera sa kanya nung dumating ako.
So, magkano po lahat ang nalugi sa inyo kung ibabawas na po yung mga naibigay niya? Sabi mo, may nagbibigay siya ng 30,000 here and there.
Malaki po. Million pa po.
General Langawin, sir, magandang hapon po, General.
Magandang hapon po, Sir Raffy, at sa ating mga tagapakinig.
Araw-araw po, sir, nanganganak po itong mga nagrereklamo laban po sa misis ni Jail Inspector Elifer Soriaga.
Opo, sir, naririnig po natin from the very start, sir, nakaantabay na po tayo dyan sa mga complainants, sir. At nung unang ere pa lang po, sir, nagpa-conduct na po tayo ng investigation sa mga regions na naka-assign ito si Inspector Soriaga, sir.
Opo. So sir, ano po yung so far naging resulta po ng inyong pag-iimbestiga, General?
Kaya po ako nag-coordinate sa staff nyo, sir, is minihikayat po natin yung mga ibang complainants, sir, na pumunta na lang po dito sa office para magkaroon ng makuhanan sila ng salaysay para magtuloy-tuloy na po yung investigation, sir.
Okay. After na makapagbigay po sila ng kanilang salaysay, ano po yung next step? Ano po yung mangyayari?
If-file na natin po ang kaso, sir, para harapin na ni Inspector Soriaga itong mga admin cases na kinasasangkutan niya, sir, pati yung asawa niya.
So meaning, siya po ay tatanggalin.
Opo, sir. Kung sakaling matapos po yung hearing, mapatunayan po, sir, na talagang isa ay isang accomplice dito sa asawa niya, sir. Hindi po mangingimi ang ating bureau na tanggalin siya sa serbisyo.
Yung salitang pagmapatunay na accomplice siya, medyo mahirap nga yun, sir.
Yes, sir.
Kasi wala naman pong dokumento na magsasabing ako si Inspector Soriaga, kasabwat ako ni Mrs. ko na si Francine. There's no such thing. Wise po mga ito.
Opo, sir.
Titirahin niyo po siya sa moral issue.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Alam ko, sir, meron pong mataas na moral standard na ipinatutupad yan sa BJMP, tama?
Opo, sir. Opo.
Now, meron po mga naloko itong si Mrs. Soriaga na mga kasamahan po ni Jail Inspector Elifer Soriaga. Hindi ko na po muna babanggitin yung kanilang pangalan because I don't have that liberty sapagkat nasa korte na lang po yung mga kaso nila.
Yes, sir.
Ito po yung sinasabi.
Na kaibigan nila po itong si jail inspector, and then nung in-approach po sila ng misis, of course, binouch po ni jail inspector na misis nga niya yon. So nagsi-invest po sila dito kay Mrs. Francine Soriaga. Ito ngayon, sir, nung nagkaloko-lokohan na, nilapitan po nito mga kasamahan ni jail inspector, itong si jail inspector mismo, "Sir, Inspector, paano to? Naloko po kami ng misis mo." You follow me so far, sir?
Yes, sir. Opo, sir.
And then what did he do? Nothing. Sana, sir, it is his moral obligation na A, pinatawag yung kanyang misis at pinagharap yung misis niya at yung mga nagreklamo laban sa kanyang misis. That's the least he could have done.
Yes, sir.
But hindi niya ginawa, sir.
Tama, sir. Tama.
Why? Doon pa lang, sir, matitira niya sa moral grounds na bakit di mo ginawa?
Tama, sir.
Di ba? Nasaan yung moral values mo?
Yes, sir. Opo, sir. Tama, tama.
Doon pa lang, brinek niya na yung moral standard ng BJMP.
Opo, sir. Tama.
Pangalawa, sir, parami ng parami na po yung mga complainant against his wife, even sa barangay, ng kablatter na.
Yes, sir.
At least man lang, sir, at nakarating na sa kanyang kaalaman, he could have just told his wife na, "Hoy, darling, stop na." Or, kinausap niya isa-isa yung mga naloko, "Pasensya na kayo, hindi ko alam na ginagawa na pala ito ng misis ko, hindi ko kinukondon to, kinakausap ko na siya." O nag-publish ba na siya sa isang newspaper dyan sa kanilang lugar na this is to let you know na wala akong kinalaman sa pinanggagawa ng misis ko, malinis ako at ngayon, nag-uusap na kami at pag hindi niya in-stop to, i-divorce ko siya, etc. Something like that.
Yes, sir.
Para patunay na hindi niya kinukonsinti yung kanyang misis. Tama, sir?
Tama po, tama, tama.
Pero hindi niya ginawa. What does that tell you?
Talagang alam niya po yung mga nangyari at saka tulad po ng sinabi niyo, sir, hindi magtitiwala itong mga complainants natin kung hindi nagpakilala na BJMP officer ito si Inspector Soriaga. So talagang meron siyang pagkakamali doon, sir.
Meron pa rito, ayaw na nila magpabanggit ng kanilang pangalan, na-depress ilan sa kanila. Yung ilan sa kanila, muntik na ma-depress. Nagmakaawa, sir. Halos lumuhod na raw po kay jail inspector. Parang awa mo na, lifetime saving ng family namin yan.
Yes, sir.
Please lang. Hirap na hirap na kami. Baka pwedeng pakisabi kahit na kunting portion lang nun, pakisoli na. What did he do? Nothing. Ngiting aso ang natanggap ng mga nagmamakaawa sa kanya para ireklamo kanya misis. Ngiting aso. Doon nyo sa sir titirahin.
Yes, sir.
Diba? It is your moral obligation na para ayusin yung problema ng pinanggagawa ng iyong misis sapagkat nagagamit ang iyong pangalan bilang isang jail inspector. Kaya nakapanloko si misis sapagkat nagtiwala sila sa ranggo mo. Di ba, sir?
Opo, sir. Tama po.
Therefore, para hindi na makapanloko ulit itong misis niya, tanggalin na po siya sa pagiging jail inspector para kahit papaano, eh, mabawasan naman po yung sama ng loob nito mga naluloko because ito mga naloko nagtiwala sa ranggo ng jail inspector.
Yes, sir.
Kasi sir, sorry again, General, yung sabi nyo, kung mapatunayan na accomplice siya. Heck, it is hard. It is hard really. Because there will be no such document. If you're looking for documents, of course, planado po nilang dalawa ito. You will not find documents na magkasabwat sila.
Ibang bangkong ginagamit, hindi joint account. See, doon pa lamang, wise na. Tirahin nyo na lang po sa moral grounds.
Yes, sir.
Yun na lang po gamit yung dahilan para siya itanggalin. Na he could have asked his wife to stop or he could have asked his wife to confront the accusers.
Yes, sir.
But he did not. Tama ba ako, sir? O tama ako, sir? O tamang-tama talaga, sir?
Tama, sir. Tamang-tama po. And we will not allow that, sir, to happen kasi nadadrag na ang BJMP sa mga pinaggagawa nila, sir.
And I will not stop, sir, until na makakuha po ng hustisya itong dose-dosena na po mga complainant. Sabi ko nga po, kapag ito pong reklamo at nakarating sa inyo, hindi pa rin po ito nag-prosper, I will go up as far as Malacanang.
Yes, sir.
Kung kayo takot po, sir, na i-prosecute siya, then I think yung Malacanang hindi po takot sa kanya.
We will not condone na such kind of personnel, sir. We will not. Kaya kailangan, sir, papuntahin kung pwede po, pasamahan yung mga complainant dito, sir, para makunan namin sila ng mga statement, sir.
Sige, sir. Yung iba kasi, sir, tulad niya, meron sa Hong Kong, meron sa Manila. So, yung iba siguro, sir, sworn statement na lamang. Gagawa nila.
Opo, sir. Opo. Yes, sir.
Tapos yung mga taga dyan, sir, yun yung sasama namin. If necessary, we will go there, dyan sa Antique, sir, at samahan po namin yung mga complainant. Saan po kayo ngayon, sir?
Dito po sa main office kami, sir, sa Mindanao Avenue, sa main office ng BJMP.
Oh, sige po. Yung mga taga rito, sir, sasama namin. Yung mga taga Antique, ipapamasayan po namin kasi wala na raw silang pera, ubos na, nasimot na. Kami na po mamamasahe. Pero sana, sir, hindi masayang yung pamamasahe namin sa kanila na pag-uwi nila, huluhan. Sana, sir, pag-uwi nila, nakangiti sila. Pwede?
Yes, sir. Opo, sir.
Okay, sige po. We'll do that, sir. From time to time, sir, we will update you doon po sa mga bagong complainant and then kayo rin po, sir, bigyan nyo kami ng update.
Yes, sir. Salamat po, sir. Maraming salamat po.
Hindi nyo ba alam, sir, na sa halip na matakot ito, pangisingisi pa po ito, nag-post pa ng kung anong kabalastugan sa kanyang Facebook, ito pong si Inspector na parang hindi po natatakot po, maging sa DILG. Wala siyang takot.
Kaya nga, sir, dapat harapin nila itong mga pinaggagawa nila. Kaya salamat po, sir, kung masasamahan niyo yung mga complainant dito sa office namin.
For the meantime, sir, baka pwedeng disarmahan siya, sir. Sabihin po yung kanyang immediate supervisor doon sa Antique na ngayon pa lamang disarmahan kasi pwede niya pong gamitin yung kanyang baril na para matakot, manakot
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Actually, sir, on training.
na mga complainant.
Opo, sir. Actually, on training siya, isosurrender nila yung mga firearms nila, sir.
Siguro, sir, isuspindi muna yung kanyang training pending a result of the investigation. Baka pwede, sir, i-confine muna siya sa isang lugar dyan, sa headquarters. Kung ano yung nilalagyan ng mga taong inimbestigahan, doon muna siya.
Opo.
Wala munang galawan, wala munang training, seminar, etc. Pwede, sir, General?
Opo, sir. I will recommend that to our chief, sir.
Okay, very good. So, General, babalikan namin kayo. Today is Tuesday. So by Friday, sir, pagbalik namin sa inyo, so meron na pong magandang resulta na para naman matuwa po itong mga complainant at itong mga netizens, milyon-milyon na po ang nakakapanood nito. Matutuwa naman po, sir, sa BJMP.
Yes. Opo, sir. Papuntay na lang po yung mga complainant, sir.
Apo, sige po. Gagawin po namin yan, sir. Okay?
Thank you, sir. Thank you so much.
And hopefully, sir, pag kayo po umaksyon, hindi na po namin kailangan pang umakyat sa Malacanang. Tama, sir?
Opo, sir.
Salamat po, General Cesar Langawin, Directorate for Investigation and Prosecution, BJMP National Headquarters. Magandang hapon po, General.
Mabuhay po kayo, sir.
Opo, General. Ngayon, dumako tayo sa isa pang bagong complainant. Magandang hapon po, Ma'am Dana.
Yes, sir. Good afternoon, Sir Raffy.
Ang naloko po sa inyo is 890,000.
Yes, sir. Bouncing check po yan, sir.
Okay, ano naman po klase modus po ang ginamit sa inyo para kayo po ay magtiwala at makapag-invest na ganong kalaking halaga ng pera?
Same old story, sir. Investment po sa ano, sir, sa RTW niya, sir, at saka gold, sir. Alahas na. Pero, sir, ano ko yan eh, kumari ko yan, sir. Kaya napatiwala ako.
Kumare. Kumare mo mismo.
Yes, sir. Kumari, kag ninong pagid naman sa kasal ang iya father.
Oh, malapit kaya agad-agad nagtiwala kayo.
Opo, sir. Kaya po malakas yung tiwala ko sa kanya, sir.
Nung nakita niyo po, ma'am, na medyo lokohan na ito at kinumprantan niyo siya, ano po yung sinabi sa inyo? Ano po yung kanyang naging pahayag sa inyo?
Bali, sir, yung una, kasi hiram niya sa akin is mga 10,000 lang kasi hindi talaga ako magpapautang, sir, kasi ipon ko lang yung pera nun sa maliit kong business. Tapos hindi ko talaga siya pwede ilabas kasi nga nga ako pag pinalabas ko, sir. Bali, una, sir, maliit lang yung hinihiram niya sa akin, sir, kasi hindi naman ako nagpapautang na malaki kasi wala naman akong perang papautang lang talaga, sir.
Okay?
Sir, una, sir, customer namin siya, nagpakilala siya, tapos magkapilyedo kami, sir, kaya siguro lumapit siya sa amin, sir, kasi next victim ako.
Mhm.
<laughs>
Magka-apelyido kayo, eh ang apelyido po Magbanua ay siya po'y Soriaga.
Ang ano, sir, middle name na po. Magbanua po yung apelyido na ng, ano, dalaga pa siya.
So nagtiwala po kayo sa kanya.
Oo, sir, kasi client namin siya, tapos hanggang naging kaibigan ko po, naging ninang ako ng anak niya at naging ninong namin yung tatay na po.
So hindi man lang niya kinonsidera yung bang closeness niyo dahil naging ninang po kayo?
Hindi po, sir. Yun yung pong masakit, sir. <laughs> Kasi inisip ko kasi na kaibigan ko talaga siya, sir.
Okay, so pagdating sa pera, wala nang kaibigan-kaibigan, wala nang kumare-kumare, ninong-ninong, ninang, wala nang lahat. Wala nang office mate, office mate.
Sir, wala na po.
Okay, so nung sinabi niyo sa kanya, ma'am, na pakisulit na lang pera kasi wala naman pala nangyari sa investment, ano pong kanyang naging reaksyon?
Sir, ano, sir, sinabi niya ganito daw, may problema sila sa asawa niya, may kailangan siyang ayusin, may ganito, hindi pa nakabayad yung ano client niya sa supplier niya. Kasi nung huli kong pinautang sa kanya, sir, sabi ko, hindi yan utang, parang hiram lang na walang tubo para mabalik mo agad.
Dumating sa punto kasi meron kang pinadala sa amin ng kopya ng bouncing check, na check na nag-bounce.
Opo, sir.
So, inisyuhan ka ng cheque para tapos na sanang problema, maisoli na yung pera kung magkano na pa nabigay mo sa kanya bilang investment.
Opo, sir. Oo, sir. Opo, sir. Opo.
Okay, may 580 at merong 310. Oo, ang lalaki nito. So, ano nangyari po sa checking ito? Siyempre, tumalbog.
Oo, sir, pag-deposit ko sa BDO, sir, close daw yung account, sir.
So, pwede ko kayo magdemanda ng BP22 rito.
Nagdemanda ko ng BP22, sir, dito sa lugar namin, sir.
Alam ba ito ni Jail Inspector Elifer Soriaga yung transaksyon yung dalawa ni Francine?
Ah, siguro, sir, kasi, sir, ano, sir, eh, pag lagi siyang pumupunta sa shop namin, driver na yung asawa niya, minsan tatay niya.
Ah, mister niya ang nagda-drive sa kanya pag pupunta sa shop ninyo.
Yes, sir, or minsan po tatay niya po.
Ay, alam ng mister pala kasi siyempre sabihin ni mister saan tayo pupunta? Doon, sa shop. Okay, so mister niya ang driver tuwing pupunta sa shop ninyo.
Yeah po, minsan po, minsan din po tatay niya po. Yes po.
Pero yung mister niya ho ba nakausap niyo na kahit minsan?
Ah, yes, sir, nakausap namin yan, sir. Kasi parang una, sir, ayaw ko sabihin sa asawa niya kasi ayaw kong akala ko hindi alam ng asawa niya, sir.
Okay.
Ayaw ko pa nang iparating yung balita sa asawa niya kasi baka sabi niya kasi, sir, hindi sila good ng asawa niya, na babae yung asawa niya, ganito. So naawa ko sa kanya. Sabi niya kasi, sir, siya na lang daw yung bumubuhay sa anak niya.
Yan din kasi ang sinabi niya sa ibang mga complainant, hindi sila good ng kanyang mister.
Oo.
Kung hindi sila good, bakit si mister ang taga-drive?
Gulat mo nga ako, sir. Tapos, yun ang sabi niya sa akin, sir. So, ay, hindi ko sinabi sa asawa niya pauna, sir. Pero nung katagalan, sir, nag-message ako sa asawa niya. So, parang hindi ko at nakalimutan ko na yung anong message niya kasi stress ako masyado, sir. Pumunta ako sa una barangay yun, sir. Tapos, walang nangyari sa barangay. So, pinuntahan namin sa bahay nila, sir, sa Magdalon kasi malapit lang naman.
Okay. Nasabi niyo po kay mister, kay jail officer.
Yes, sir. Yes, sir. Nasabi ko, sir. Kaso, sir, parang kami pa yung mali, sir. Pag binantaan na kami na patunayan ko daw na may kasalanan ng asawa niya. So, bouncing check po.
Ah, okay, sige.
Patunayan ko pa.
So nung magsumbong po kayo kay Jail Inspector Elifer Soriaga tungkol doon sa ginawang panluloko sa inyo ng misis niya, ikaw pang pinagalitan at binantaan.
Yes, sir. Yes, sir. Yan po talaga, sir. Wala nga po kaming narinig, sir, na sorry, sir. Pasensya na. Basta talagang, ano na lang, sir, patunayan mo na utang yan, yan, utang ba yan, utang ba yan. Yun yung sinasabi niya talaga sa akin, sir. So, ako nun, sir, ayoko na talaga makipag-settlement to, sir. Kaya dumiretso na ako sa pulis, sir. Tapos, ang pulis na yung nag-file sa ano, sir, sa kaso, sir.
Case.
Kaya wala man akong pang-abogado.
So saan po niyo kinumpranta si mister? Sa bahay nila, sa inyong shop? Nung sabihin mo sa kanya na Yung misis mo, iniloko ako tapos sinabi nitong si Jail Inspector Elifer Soriaga, "Hoy, patunayan mo."
Sir, sa Messenger, tapos pumunta din ako sa bahay nila, sir.
At nakausap mo mismo, nakaharap niyo mismo si Jail Inspector Soriaga.
Yes, sir. Yes, sir.
At doon nasabi mo sa bahay nila na yung transaksyon namin ng misis nyo hindi naging maganda at ako'y nadihado rito.
Oo, sir.
At
Kasi, sir, sabi ko, baka kung kausapin ko yung asawa niya, baka matulungan ako ng asawa niya kasi baka hindi niya konsintihin or baka hindi alam ng asawa niya, baka gawa niya ng paraan. Baka... Kasi, sir, dati sabi namin, hindi na lang tayo magkaso, hindi na lang ka namin ikasuhan, pero hulug-hulugan mo na lang kahit 5,000 a month or 10,000 para lang matapos. So wala talaga, sir. Ang sinagot lang sa akin ng asawa niya na si Mr. Elifer, sabi niya sa akin, patunayan mo na lang na utang yan. Sabi niya po.
so ang gusto niyang palabasin, binigay mo yung pera sa kanya misis ng libre.
<laughs> Parang gano'n na po. Kaso hindi na nga ako nakiusap sa kanila, sir, kasi na-stress na ako kasi bago ako opera.
Okay, so patunay na utang kasi wala siguro kayong pirmahan na yung pera investment.
Oo, sir, pero nakabigay na ng cheque yung asawa niya, bounce na po.
O, kaya nga po. So malakas ang loob nitong si Mister, kaya wise nga talaga sila, itong si Jail Inspector na sabi, patunayan mo na yan ay utang. So parang gustong palabasin, wala kasing hawak na dokumento na yan ay pautang, kaya sorry ka na lang. Lumilitaw ngayon na namigay ka na ng pagkalaki-lakang pera dito sa misis niya. Parang ganun po.
Parang ganun talaga po, sir.
So ano nangyari, ma'am, nung makarinig ka ng ganun pananalita mula kay Jail Inspector Elifer Soriaga?
Oo, yun nga po problema, sir, kasi pumunta kami sa kanilang bahay, sir. Parang ang labas nun, sir, kami pa yung nangharas, sir. Sabi niya, kami pa yung pinabarangay nila.
Ho!
Pinaplatter.
Kayo pang pinabarangay dahil sa pagpunta niyo sa bahay nila at para magreklamo.
Yes, sir. Yung tatay niya, sir, sabi niya, pinablatter niya yung asawa ko kasi daw ng haras daw yun. Wala naman kaming ginawang ganun.
So ibig sabihin, hindi lang si Jail Inspector Elifer Soriaga ang nagalit sa inyo, pati yung tatay nitong si Francine.
Yes, sir. Yes, sir.
Oh! So parang kuyog. So dalawa ang driver nito. So para sa akin, alam nitong dalawa yung pinanggagawa ng kanyang misis at nitong isa ng kanyang anak. Ang nangyari, nung magreklamo ka, binaliktad pa ngayon na ikaw ang nangharas.
Yes, sir. Yes, sir.
So ano pong naging pakiramdam nyo nung gano'n na nga, kayo pang nireklamo at kayong sinabihan na patunayan, ano po yung inyo pong naging reaksyon?
Sir, nung time na, sir, bago ako opera, kasi na ectopic ako, sir, parang mamatay, sir, na stress na stress ako, sir, na hindi ko alam anong gagawin ko. Pero ginawa ko, nag-pray na lang ako, sir, tapos na-accept naman nung kaso ko, na-accept naman kahit wala akong abogado, pulis lang ang ginamit ko kasi wala akong pampaabogado. So yun, sir, tuloy-tuloy lang ang kaso sa Antique po.
Okay. Saan ka ba ngayon, ma'am? So, ma'am, willing ho ba kayo gumawa ng sworn statement tungkol sa inyong reklamo tapos ipapa, ano nyo po yan, abogado, and then dadalhin po namin yan sa main office para may kalalagyan na po itong si Jail Inspector. At least man lang kahit kay Jail Inspector, makabawi po kayo.
Willing naman po, sir, para mas mabilis ang kaso po.
Ipanotarize nyo po Okay? Yun pong inyong statement. Sige po, pagtutulong-tulungan po natin to hanggang sa makakuha po kayo ng hustisya, kahit man lang mula dito kay Jail Inspector Soriaga, yung po maging aksyon ng BJMP. Salamat po, Ma'am Dinah. Ha? Huwag niyo ibaba ang telepono, kakausapin po kayo ng staff para doon po sa gagawing pagkulab natin nang sagay makakuha kayo ng hustisya.
Thank you, sir. Thank you ng marami po. God bless.
Salamat po, Madam. Erin Kahandig ng Santa Rosa, Laguna. Erin, magandang hapon.
Magandang hapon po, Idol.
Madam, kanina pa kayo nakamonitor. Ano pong inyong pong reaksyon?
Ano po? Bako, sir, magkakasabwat yung pamilya. Ginagamit yung posisyon nung si inspector kasi. Sir, una pa lang, sa unang reklamo pa lang sana, ginawa na niya ng action yan. Kasi pangalan niya nakasalalay. Eh, kaso sa sinabi namin akong nagreklamo, parang baliwala eh.
Ma'am, ano pong reaksyon niyo doon sa sinabi nitong si Jail Inspector Elifer Soriaga doon sa isang complainant kay Dinah na patunayan mo na nangutang yan ng misis ko?
Ayun nga, <laughs> sir, di ba? Parang sa dinabi-dami nga, sir, na nagreklamo na, una pa lang, kailangan niya niyang anuhin yung asawa niya, parang i-kontrolin na niya. Kasi nga, nagtatrabaho siya sa gobyerno, tapos may reklamo sa asawa niya na gano'n. Doon pa lang, dapat inaksyonan na niya.
So, para sa inyo, ma'am, alam ba ito ni Jail Inspector o hindi?
Alam yan, sir, pamilya yan. Ano yan, parang, kumbaga, trabaho nila yan. <laughs>
<laughs> Okay. Sige po. Salamat po, Ma'am Erin Kahandig ng Santa Rosa, Laguna.
Aha. Thank you po, Idol. Salamat po. God bless po.
Okay. Sige. Nagbigay ng kanyang opinion at reaksyon si Ma'am Erin. Michelle Mariel ng Ilocos Norte. Michelle, magandang hapon.
Hello, sir.
Magandang hapon po. Ma'am, ano po masasabi niyo tungkol sa kaso pinag-uusapan namin ngayon?
Good afternoon po. Sana naman, magkaroon ng justice kasi yung mga pera na binigay ng tao sa kanila, pinagpaguran at pinagpawisan nila yan, hindi bastang pinulot. Tsaka sana managot sila.
Kayo ba, ma'am, naniniwala na walang alam si Jail Inspector Elifer Soriaga sa pinanggagawa ng kanyang misis o talagang inosente siya?
Meron po. Meron po kasi I believe isang bahay lang naman sila tapos kasama pa yung tatay. So, siguro hanap buhay na po nila yan. And, opo, <laughs> nakakatulog pa sila ng ganyan.
Hanap buhay po ng family? Ah, okay. So magkapareho lang po kayo ng opinion nung nauna sa inyo na nagbigay po ng reaksyon.
Opo.
Ma'am Michelle, maraming salamat po. Ma'am Michelle ng Ilocos Norte. Magandang hapon po, madam.
Salamat din po.
Eh baka naman merong makakuha tayo ng kakampi at maging neutral kakampi nitong si Jail Inspector Elifer Soriaga para maging patas tayo rito. Sige, magtatawag ka, Odette and Carol. Sige, tingnan natin. Baka meron tayong makuhang kakampi nila na magsasalita. Gusto ko makarinig naman yung sa side nila kung meron. Sara Langunsay, ma'am, ng Quezon City. Ma'am Sara,
Hi, sir. Good afternoon po. Sa tingin ko po,
ano pong reaksyon niyo sa kasong pinag-usapan ngayon?
kasuhan na po kasi family business po nilang pagiging scammer. <laughs>
<laughs> Okay.
Hindi ho ba kaya inosente ito pong si Jail Inspector Elifer Soriaga?
Napaka-imposible po. Government employee siya. So, maaaring ginagamit niya pa yung pagiging government employee niya para makascam pa sila ng mas marami pa.
Ayun, okay. Ma'am Sara.
Thank you, sir.
Maraming salamat po, Ma'am Sara. Okay.
Hello po. Thank you, thank you. God bless.
Ito naman, lalaki naman, si Sir Robert Benabaye. Baka naman this time, eh, makakuha tayo ng kahit isa man lang na magbigay ng pahayag na para sa side naman itong mag-asawa. Ito, Juanita Supetran ng Kalibo, Aklan. Ma'am Monita.
Hello, sir. Hello, sir. Good afternoon po. Sir. I miss you so much.
Magandang hapon. Magandang hapon.
Sir.
Madam. Magandang hapon.
Sir.
Ma'am.
Yung akin po, sir, ay may alam po niyan, sir. Imposible naman pong walang alam po yung asawa niya po, sir. Kasi nasa government po sila.
Oh. So, meron po alam si Mister, si Jail Inspector.
Okay. May alam niyan, sir. Walang tinatakpan po niya yung misis niya.
Pinagtatakpan niya misis niya. Inyo pong palagay.
Opo.
Oh, okay, sige.
<laughs> Thank you po, sir. God bless.
Salamat po, Ma'am Monita. Sir Robert Benabaye ng Taguig. Sir Robert, ano po ang inyo pong reaksyon, opinion?
Yes, sir. Eh, sir, baka po pwede testingin yung mga mukha niya kung tatabla ng bala, mukhang bulletproof eh. So, sobrang kapal.
<laughs> Nagulat ako doon. Akala ko kung... Okay. Eh, bakit niyo po nasabi, Sir Robert?
Eh, alam na po nila yung ginagawa nila, mali eh. Para pong sila pa yung matapang. Di sobra po talaga kapal na mukha.
Ayun. Yung sinasabi ni Sir Robert na matapang, yun siguro yung nung magreklamo itong si Ma'am Dinah kay jail officer, pumunta sa bahay para sabihin yung ginawa ng kanyang misis, binaliktad pa siya. Patunayan mo. Tapos nagkaso pa sa barangay sa halip na kaawaan itong complainant o imbestigahan. Sir Robert, maraming salamat po, Sir Robert.
Welcome, Sir Idol.
Magandang hapon po, sir. Okay. So sa Friday po, babalikan namin tong kasong ito. Hopefully, meron na pong resulta. At doon naman po kay Mr. Jail Inspector Elifer Soriaga, marami siyang mga pinagpo-post sa kanyang FB account. Eh kung talagang matapang ka, kung tingin mo ikaw ay inosente, kaya nga ang lakas loob mo na mag-post sa iyong Facebook account ng kung ano-ano, then wag mo i-off yung iyong comment section. In-off mo yung iyong comment section, ano yun? Eh kung talagang matapang ka, wag mo i-off para malaman mo, mapulsuhan mo kung ano yung mga sinasabi ng taong bayan. Kasi ginawa mo private, ang pwede lang mag-comment doon, yung mga friendship mo, mga kaopisina mo, of course. Of course. Di ba? Pero kung i-open to public yan, yung comment section, wag mo i-off, malalaman mo Kung ano talaga yung sinasabi ng mga tao. Ito nga, naghahanap ako ng magkakampi sa inyo. Wala talaga. Hindi nga, totoo. O, meron bang gustong kumampi dyan? Sige. Hindi, pagbibigyan ko kayo para maging fair. Wala? Okay, sige.
Meron na po tayong 18.8 million subscribers sa YouTube channel ni Idol Raffy. At kung nagtataka po kayo, mga kapatid, kung bakit hindi po kayo updated at kung bakit namimiss niyo po yung ilang episodes po sa Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, nandyan po sa gilid yan. I-click niyo po yung all para updated po kayo kapag meron pong bagong release na video po ang Raffy Tulfo in Action YouTube channel ay agad-agad po kayo makakanood ng mga videos.